Ang nangungunang atraksyon ng Manila Zoo na si Mali, ang nag-iisang elepante sa Pilipinas, ay pumanaw nitong Martes. Sa isang Facebook post ng Manila Public Information Office, inanunsyo ni Manila Mayor Honey Lacuña ang malungkot na balita, na naglalaman ng detalye hinggil sa pagpanaw ni Mali o Vishwa Ma'ali, ang elepante na nagmula sa Sri Lanka. Ayon sa alkalde, naganap ang pagkamatay ng mahalagang alagang hayop sa ganap na tatlo, apatnapu't lima ng hapon noong November twenty-eight, sa kabila ng malungkot na pangyayari. Ipinaalam ni Mayor Lacuña na isinailalim na sa necropsy si Mali upang alamin ang eksaktong dahilan ng kanyang pagpanaw. Si Mali ay itinuturing na pangunahing atraksyon ng Manila Zoo at naglingkod sa nasabing lugar sa loob ng mahigit apatnapung taon. Nabatid na noong nineteen seventy-seven, ibinigay ng Sri Lanka si Mali sa pamahalaan ng Pilipinas matapos mamatay ang mga magulang nito sa gubat. Ang pagdating ni Mali sa Pilipinas at ang pag-aalaga sa kanya sa Manila Zoo ay naging bahagi ng kasaysayan ng nasabing pambansang zoo. May mga panahon na umusbong ang usapin hinggil sa kalagayan ni Mali, at noong twenty thirteen, naglunsad ng petisyon ang animal rights group na People for the Ethical Treatment of Animals, PETA, upang ilipat si Mali sa isang wildlife sanctuary sa Thailand. Gayun din, may mga nagmungkahi na ilipat siya sa mas malapit na Zoobic Safari sa Subic, Zambales. Sa kabila ng mga isyo hinggil sa kalagayan ni Mali, nanatili siyang isa sa mga sikat na alagang hayop sa bansa hanggang sa huling yugto ng kanyang buhay. Nais naming marinig ang inyong mga opinyon hinggil sa pagpanaw ni Mali at ang mga isyu ng pag-aalaga sa hayop sa bansa. Ano ang inyong naiisip tungkol dito? Huwag mag-atubiling ibahagi ang inyong mga saloobin sa seksyon ng komento. I-click ang subscribe button at pindutin ang bell icon para sa mga notification. Sa ganoong paraan, napapanahon ka sa mga kamakailang pangyayari at kasalukuyang balita.